Hello, welcome to Unicorn. <laughs> Wait lang. Nagloloko yung aking stand. Okay. Ay, bumabagsak <laughs> talaga siya ng kusa. Wait nga lang. Ayan. Pwede na yan. Nabagsak kasi yung aking stand eh. Anyway, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates. Kung hindi ka nakaka-resonate sa reading na to, ayaw mo na ganitong klaseng reading, pwede kang mag-next video, okay? And feel free to hit the subscribe button, notification bell, at saka sana mag-comment kayo. Sobrang na-appreciate ko yung comment, guys. Maraming salamat sa mga returning subscribers ko dyan at sa patuloy na suporta, sumusuporta at nagmamahal sa akin. Sana mag-comment kayo. And if you want to book a personal reading, virgophilippines@gmail.com, yung Facebook page namin, Madam Space P. <laughs> Bumabagsak na naman. Yung totoo. Wait nga lang. Ayan. Sana wag na bumagsak, no? Makisama ka na stand. Parang awa mo na. Ayan. So, kung gusto mong pubook ng personal reading, Madam Space P, as in princess, and then search mo lang yun sa Facebook page. May mga admin ako na mag-a-assist sa'yo. So, kung gusto mong magpabook ng reading, doon ka na lang mag-message. Okay. Earth sign, main energy mo. Medyo mahangin kasi guys, kaya ganitong klaseng reading ginawa ko ngayon kasi pag yung usual or yung mga ginawa kong reading yung mga nakaraan, medyo malili pa rin yung mga cards, no? Dahil dala-dalawa yung fan ko ngayon, sobrang init guys. Ace of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Okay, ito yung main energy mo. Two of Coins. And King of Cups. Earth sign. Ano ba itong mga naiisipan mo dito, Earth sign? Meron kang bagay na naiisipan, pero parang hindi ka masyadong sure. Yung iba parang hindi mo pa masyado, alam mo yun, parang kailangan mo na magpupush or tutulak sa'yo para gawin yung isang bagay na talaga naiisipan mo na. King of Cups is here. You have a lot of love to give. Pero may mga natatakot sa pagmamahal ng klase na binibigay mo. Like, bakit? Binigay mo na, ganun ka naman talaga magmahal eh. Binibigay mo yung lahat, yung kaya mo ibigay. Tapos, ang nakakainis yung mga taong nakaka-connect mo kasi parang natatakot sila sa mga pagmamahal na binibigay mo. Parang, mali ba? <laughs> Ano ba? Yung iba sa inyo, no? With the Eight of Wands, binigay mo na lahat.
Pinush mo na. Yung iba kasi parang tinatry mong baguhin yung isang tao, pero I mean, tinatry mo siyang baguhin for the better, di ba? Gusto mo maging mas maayos siya. So, ginagawa mo yung best mo para maipresent or maipakita dito sa mga taong to na ito yung mas better para sa'yo, ito yung mas makakatulong para sa'yo, ganto ganyan. Tapos, pwedeng yung mga taong yun na misinterpret nila yun na yung pagka-correct mo is yun naman talaga yung way kung paano ka magmahal. Yung by telling them kung ano yung mas makakatulong para sa kanila as a person. Pero yung iba, pwedeng nami-misinterpret yun na parang yung iba pwedeng iniisip ay hindi kasi ako enough. Parang hindi ko kasi kaya yung mga bagay na gusto niyang gawin ko. So, hindi ka, yung gustong gawin, hindi ko kasi <laughs> kayang ibigay or hindi ko kayang maging katulad ng person na gustong maging ni Earth sign, parang gano'n. So, nami-misinterpret nila. So, in a way, parang natatakot sila or parang feeling nila hindi sila enough para sa'yo. Because you try to correct them. Pero yun naman talaga yung ano mo, way mo kung paano ka magmahal. Yung parang gusto mo maging mas better sila, magkaroon sila ng growth, di ba? Wala namang mali doon, di ba? Well, I do have a lot of earth sign din sa aking chart, sa aking natal chart. Be sure to check yours. And para sa akin, wala namang mali doon, di ba? Okay. Mahal ka nitong taong to. Napagod ako. Alam mo yun? I don't know if you're pagod habang nakikinig ka sa akin. Or yung person mo kakonect mo is laging parang nakakapagod yung ginagawa niya sa buhay. Kasi parang nakakuha ko ng energy ng pagod na pagod na pagod. Anyway, with the Ten of Cups, mahal ka nitong taong to. Pero with the Moon, pwedeng hindi niya ganun in-open or sinisecret niya kasi Moon is about secrets, you know? Or pwedeng hindi niya ganun ino-open sa'yo yung pagmamahal niya. Two of Swords. Two of Swords to, pero ang nakita kong card kanina is the High Priestess. So, pwedeng spiritually connected ka dito sa taong to. Pero with the Two of Swords, paano ba sasabihin yun? Pwedeng hindi niya masabi because of family-related issues. Or itong connection na to can be very secretive because of family issues. Nakakita ko ng usaping pamilya eh. So, pwedeng hindi niya masabi sa'yo yung emosyon niya regarding sa pagmamahal niya sa'yo because of a family. Ganun. Usaping pamilya. Whether sa pamilya mo or family niya, pero mahal ka niya. Parang nakakita lang siya na no, bawal mong sabihin yung emosyon mo. Kasi bawal kong sabihin ang emosyon ko sa'yo, earth sign. Kasi because of family. Walang particular reason. Basta nakikita lang natin may kinalaman sa pamilya. Yeah, pwedeng mga responsibilidad sa pamilya, or pwedeng kasi baka hindi tanggapin ni pamilya, ganun. Or bawal kasi may pamilya na pwedeng ganun. Something to do with family. Emosyon ninyo sa isa't isa for the sign of earth sign. You know, according sa placement ng planets natin ngayon, look back mga January 2021 kasi same event ang nakikita nating mangyayari or nangyayari ngayon sa'yo. Sa lahat actually. Ano yung nangyari nung January 2021 kasi same event. Kasi may pagkakaparehong placement ng planeta ngayon ang pwedeng maka-apekto sa'yo, ng kapareho rin ng placement nung time na yon. Seven of Wands. So, the same situation. Seven of Wands, the Hierophant, Eight of Wands. Emosyon mo sa person mo, the Wheel of Fortune. Pwede ngayon na bago. Kasi ngayon ginagamit mo na yung utak mo eh. Seven of Wands, you're focusing on talents, focusing on things na mailalabas mo pa sa sarili mo, galing mo, etc. You're very creative, you're very matalino, magaling. You have your own way kung paano masusolusyonan yung isang bagay. Mas more on ang concentration mo sa sarili mo kasi etong sa person na to, pwede ngayon, ginagamit mo na utak mo. Pwedeng noon, kung gusto mo siya, minahal mo, whatever. Pero ngayon, hello, ayoko na muna magmahal. Parang gusto ko muna sarili ko na muna. Ganun yung energy mo. You're changing your habits, changing the way you dress, or the way you present yourself to the world. Alam mo yun? Sarili mo muna, sarili mo muna, sarili mo muna, sarili mo muna. Yun yung focus mo. Diba? Emosyon ng person na ito for you.
The Hermit. Hindi ko na lang muna ipakita yung cards, guys. Sobrang napapagod kasi ako. I don't know why. Nakakaramdam ako ng pagod. So, I don't know kung habang nanonood ka, pagod na pagod ka talaga. At ito pa talaga yung time na naisipan mo makinig sa akin. <laughs> Kung kailan pagod na pagod ka at namamahinga ka na, di ba? The Hanged Man. Hindi naman para sa lahat, guys. Kung hindi ka nakarelate sa part na yun, okay lang. The Hanged Man. Oh, naghihintay itong person na to. With the Hermit. The Lovers. This is Gemini energy. Gusto niya makipag-reconcile. Gusto niya magkaroon ng pagkakaayos sa inyo with the Three of Cups. The Hermit. Na wala siyang ginagawa. Parang siyang abnormal, di ba? Parang, ang weird niya. Gusto niya magkaayos kayo nang wala siyang ginagawa. Yung iba sa inyo, kasi nasanay na siya na ikaw yung gumagawa ng paraan para magkaayos kayo in the past. Pero hindi nga kasi ngayon ginagamit mo na yung utak mo, di ba? Tapos itong person na ito naghihintay siya, ang tagal naman itong gumawa ng aksyon. Gusto ko na siya makausap, gusto ko na siya, et cetera, et cetera, ganun. This person is waiting. Three of Cups. Gusto niya makipag-ayos. Gusto niya magkaayos kayo. Naisip ka niya. Pareho kayo na nararamdaman eh. Kaya lang ikaw parang ini-ignore mo yung nararamdaman mo para sa kanya. Tapos siya naman pwedeng alam niya nararamdaman niya para sa'yo. Kaya lang, yun nga, pwedeng hindi niya kasi masabi. Sinisecret niya. Sarap tuktokan ng person na to, no? Parang, nung tayo na may pagkakataon para sabihin niya yung emosyon niya para sa'yo, hindi niya ginawa. Tapos ngayon tuloy-tuloy pa rin niyang tinatago. Ang sarap niyang kutusan sa part na yun. Diba? What will happen in the near future sa inyong dalawa? For Earth sign, please. In the near future sa inyong dalawa. Well, I can see with the... Ano to? Two of Cups, Queen of Cups, Three of Swords. Ano to? The Emperor, King of Coins, and Knight of Coins, Two of Wands, Queen of Swords, and the Chariot. Napapagod talaga. Ayoko ng ganitong feeling. Parang gusto ko nang tapusin yung reading. <laughs> Bakit mo pinahirapan, Earth sign? Anyway, in the near future, kasi parang akong hinahapo, parang akong hinihingal. Yung totoo. Yung iba dyan, pwede nakikinig pa habang naglalakad, nagagawa ng kung ano-ano dyan, baka nag-e-exercise ka pa, kung nakikinig ka sa akin, pagod na pagod ako ha. Two of Cups. Yung iba nakakita kasi ako ng relasyon pero may masasaktan eh. Connection, relasyon, pero may masasaktan. The Emperor is here. Nakakita ko dito ng maraming evil eye. I don't know if you're that kind of person na palasuot ka ng ganun. Maraming evil eye. Parang hindi ka na kontento sa isang evil eye lang yung suot mo. Like, me, well, kailangan lagi protected ako. Kaya may evil eye ako necklace. Tapos, hindi, lagi yan, na may mga, abubot ako na evil eye like this bracelet right here. Tapos mga crystals. This is for my protection. Pero maintindihan nyo naman kasi <laughs> I'm a spiritual person, di ba? So, kailangan ko rin ng protection spiritual. Pero yung iba sa inyo, maybe you are also using evil eye, tapos hindi lang isa yung sinusuot mo. Or you own a lot of evil eyes. Kahit hindi mo sinusuot, basta meron ka lang, marami ka lang gamit na ganun. Well, very good yun kasi kailangan naman talaga natin ng protection eh. And dahil naisingit ko na yan, marami kami available yun ngayon. Unipri, UNIPRI sa TikTok shop. O, diba? So, commercial, bakit? <laughs> Ito lang yung way ko para mai-promote yun. Diba? Sana maintindihan ninyo. Tsaka winiwili ko yung sarili ko ngayon kasi nakakapagod ang energy mo, diba? Winiwili natin ng konti. Anyway, o sige, balik tayo dito sa person mo. Hindi niya maiwasan na hindi ma-attract sa'yo, guys. Kahit wala kang gawin, ka-attract-attract ka para sa kanya. And the Emperor, I feel like itong person na to will take action in the future. Kaya lang may masasaktan. Actually, wala siyang pakialam doon sa masasaktan. Nakakita tayo na magte-take action itong person na to at wala siyang pakialam doon sa masasaktan. Bahala kayo sa buhay niyo, gagawin ko tong action na to kasi itong gusto ko. Palaban siya in the future actually. And there's a possibility of reconciliation, relationship, at saka pwedeng yung mga plano dito maisakatuparan or gagawin yung mga plano dito with the Queen of Swords. Pero bago gawin yun is may mga aalisan or lalayuan or ika-cut off sa buhay ninyo with the Chariot. Ano yung palot pasugod eh? You know, the Chariot.
Kalesa ba tawag doon? Basta parang <laughs> kalesang pangdigma, yung mga sinasakyan ng mga pharaoh nung araw. Diba? Ayan, talagang pasugod ako, bakit? Wala akong pakialam sa kung sino man masasaktan. Ayan. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.